Good morning po mga Lods. Magandang umaga po sa inyo. Andito tayo sa garden at ang ating pasyente, talaga sigurong gano'n na lang, may lagnat lang pero okay naman siya. Tapos ang lagnat niya is sandali lang nawawala. Ang lalaki ng ating eggplant mga Lods. Oh. Ayan, ang daming bunga. Bawat isa, apat, lima ang ano. Ayan. Oh, ay nasaktan ng ano.
Ito mo yung bell pepper mo.
Ayan oh.
Ano mo yung basket mo?
So kukuha tayo ng pang gupit. Ang daming talong mga Lods. Ang daming bunga. Oh, kita nyo? Ayan oh, nakakatuwa. Ayan. Pantorta. Yung iba maliliit na yun, maliliit pa. Tama lang yan, sabay-sabay. Okay, ayan oh. Nakuha mo yung malaki dyan. Ay, sa harap mo. Ay, ito gunting na. Nak, ito gunting.
Nasasaktan siya dyan sa gunting.
Oo nga.
Yun sa dulo nga ba?
Asan?
Ayun oh. Ayan, ang lalaki mga Lods. Nakita nyo?
Tamo, sumasayad na to.
Mm. Mm. Dapat may tungkod lang siya na.
Ang ganda niyo, maliit lang dyan.
Ang lalaki.
Ay, sili. Kunin mo na rin yan, ma.
<clears throat> Ito naman yung mga sili natin. Ayan, ang hahaba. Oh.
Mga lang sili yan.
Anak, hindi, hindi natin pwedeng kuhanin. Hindi naman gagamitin. Ayan, oh. Ano, yalo kaya natin dyan sa kanto?
Sarap siguro sigang.
Sige na.
Kung magkano kilo. Ha?
Harvestin mo yun, dahil pa yan.
Mm-mm.
Bigyan natin si ano din.
Ayan.
Bigyan ko na si Doc.
Ay, oo nga. Sige, sige. Organic mo yan, Dok.
Tanim ko yun.
Oo, sige. Ayan. Ito, ang lalaki ng eggplant.
Jesus, inapakan lang yung pechay.
Sobra.
Hindi man, paano na ba?
<laughs> Ayan o, mga lods.
Pechay yan, ha.
Ayan o, eggplant. Ang laki. So, harvest natin siya. Mm. Mm. Ayan. Kita nyo? Walang humahala kasing hahawak ng camera natin. Kaya, ganyan.
May ito po ma, haba.
Oo, naka, ayun o. Ah. Ito, nako, anuhin mo. Kita nyo? Ayan o, nakita nyo naman ang ating eggplant. Nakasayad sa lupa. Dalawang dangkal lang ang puno, pero ang lalaki ng mga bunga. Maganda pala din yung talong nila, no, anak?
Sa umpisa lang po pangit man. Ano.
Oo, kasi nga nabansot. Ano, parang gano'n, ano? Ayan, ang gaganda.
Yung kasi nag-alaga.
Yeah. <laughs>
Sana kasing healthy. Nakasana kasing healthy mo yung tan ano, tanim mo. Alam nyo, wish ko kung ano yung tinanim niya, healthy, ganun din siya.
Bawal ka din mga langgam eh.
Kasi, ayan. Dapat nak, may, may tungkod anak yan eh.
Asa yung sandok mo, Han?
Pipitas na rin tayo ng sili pambigay kay Doktora. Nak, nagbigay mo na rin ng ano si Doktora Balacenas.
Halos mo sa
Ayan. Tsaka kamatis, oh. Dami namin kamatis.
Dami.
Tayo ko lang. Kulang lang sa ano.
Ang lalaki ng aming sili. Alam nyo, hindi pa siya talaga ano ha. Ito nyo yung sili. Isang dangkal. Oh. Bibigay namin kay doktora kasi yung doktora niya, alam niyo yun, mabait talaga siya. Kasi alam mo, ang relihiyon niya, M C G I. Kaya mabait, ayan. Mamimitas pa tayo, ayan. So, okay. Hanggang dito na lang mamaya, ha. Pakita ko sa inyo. Ayan, ang gaganda. Ang dami. Bye-bye mga lods. Ayan, ang daming bunga. Bye-bye.